Raffy Tulfo, sana po matulungan mo po ako. 3 days na ako wala pong kain. Dito lang ako sa loob ng kwarto, Sir Raffy. Hanggang ngayon pa rin, hindi pa rin siya pumupunta yung agency sa akin. Tapos, dito yung katawan ko, ang payat-payat na. Tapos tumaas yung dugo ko. Pero sana ngayon din, Sir Raffy, maawa ka naman sa akin. Salamat po, Sir Raffy.
Kailan pa po ba nasa ibang bansa itong si Ma'am Cherry?
October 8 po yun siya umalis.
October 8 last year.
Opo.
So more or less mga 9 months.
9 months pa lang po. Opo.
Okay. Tapos ma'am, eto kasi no, napansin ko kanina parang pale, no? Yung itsura po ni Ma'am Cherry.
Oo po.
Ano po ba yung, meron po ba siyang sakit? Na-diagnose ba siya?
Nung una po, pina-check up po siya nung amo niya. Ang ano lang po niya doon is high blood lang po siya. Mataas na mataas po yung BP niya.
Okay.
Then po, pag-uwi daw po, eh, nagtatrabaho pa rin po siya kasi ang usapan ata po sa kontrata ay isang bahay lang po. Pagdating po doon, dalawang bahay po pala. Yung bahay daw po nung nanay nung amo.
Okay. So dalawa yung amo niya, ganon.
Opo, yung nanay daw po nung amo niya.
Meron pa ba siyang ano, panahon para magpahinga? I think parang siguro no, ang isa sa nirereklamo niya na overwork siya to the point na ganyan na yung nagiging kondisyon ng kanyang katawan.
Po, alam po nakaka-day off siya eh. Ganun nga po. Opo.
Pero ma'am, yung nakita kasi kanina, parang may mga buhok, no?
Opo.
Nalagas yung mga buhok ni madam.
Actually po sir, ngayon ko lang po nalaman na ano, naglalagas na po pala yung buhok niya. Kanina lang po.
Okay.
Tas nagdudura na rin po pala siya ng ano, dugo.
Ng dugo.
Opo.
So ito, Shari, pag mga ganyang sintomas, alam ko, ano na yan, emergency na dapat yung mga ganyan, di ba?
Opo. Kaya nga po.
Oo, kasi hindi naman pwedeng high blood lang yan.
Opo. Eh, kasi hindi na po siya napacheck up ulit eh.
Oo, ang dami kong mga nakausap na may mga high blood, parang wala pa akong ni isa na nagbanggit sa akin na sobrang taas ng dugo, na naglagas na yung mga buhok ko.
Ay.
Magandang hapon po, Ma'am Rosfel Bautista.
Magandang hapon po, sir.
Ayan.
Attorney po.
Ma'am, lumapit po sa tanggapan ni Senator Raffy ang inyo pong OFW na si Ma'am Cherry Agbot.
Opo.
Okay?
Opo.
Tapos nakita po namin yung kanyang kondisyon, yung sitwasyon po niya. Una sa lahat, ha? Ang nabanggit po ng kanyang sister-in-law dito, apparently, dalawang pamilya pala, dalawang amo yung pinagsisilbihan niya ngayon sa Saudi in violation of her contract. And number two, meron ng emergency situation. No? Naglalagas na yung kanyang mga buhok, nagduduran na siya ng mga dugo. Ano na po yung naging aksyon ng agency?
Sir, na-report na po namin yan. As a matter of fact, na i-report na namin ang kanyang kondisyon, na i-relay po namin ang kanyang mga concern. With regard naman po sa dalawa ang kanyang amo, tinanong ko po siya kung everyday po ba ang kanyang pagtatrabaho doon sa nanay ng kanyang amo. Hindi naman daw po. Sabi ko, kung yan ay everyday po, hindi po tama. Yan po ang nabanggit ko po sa kanya. Tapos kung Pero po kako ay makakailanganin magpadala sa ospital, dapat po nilang gawin yan dahil yan po ang kanilang obligasyon.
Okay. Ma'am Rosfel, sabi niyo po no na na-relay niyo na at na-report niyo na po no yung kondisyon ng ating OFW.
Opo.
Kanino niyo po ni-report, ma'am?
Sa FRA po natin para po matignan kung may kakailanganin po ni Ma'am Cherry ng immediate hospitalization para po siya ay ma-double check talaga doon bakit hindi siya dinadala ng kanyang FRA sa ospital.
At kailan pa po natin ito na i-report?
2 days ago po, sir, and then nag-follow up na rin po kami. Ngayon po, gumagawa na po sila ng paraan para ma-double check po ang kalagayan ni Ma'am Cherry.
Okay. So in other words, Ma'am Rosfel, no?
Opo.
Siya po ba si Ma'am Cherry Agbot ay nadala na sa eksperto, sa espesyalista?
Opo.
Alam na ba natin yung totoong kalagayan po niya?
Yes, sir. Bali po, nung po siya ay nagkakaroon ng paghihilo, siya po ay nadala na sa emergency, mga ilang beses na rin po. Kaya po nabigyan na rin po siya ng maintenance na gamot para sa kanyang pong high blood. Yun naman po din sa paglagas po ng buhok niya, nabigyan din po siya ng mga gamot ng kanyang amo. Ngayon po, ang pinakahuli, which is recently po, yung pag-vomit po niya ng dugo. So yun po yung sinabi namin na kailangan na niya magpadala ng ospital, which is sa kasamaang palad po, nag-refuse na po ang FRA na dalhin siya. Kaya po sabi namin sa kanya, huwag siyang magtrabaho, magpahinga. Pumunta sa kwarto, mas safe po siya doon at huwag pilitin ang sarili na magtrabaho dahil hindi niya po kaya. Yan po ang mga sinabi ko sa kanya.
Yes, yes. Ma'am Rosfel, ma-interrupt ko lang kayo. Bakit po nag-refuse yung counterpart po natin dun sa Saudi?
Opo. Maganda pong katanungan yan. Ang nasabi po sa akin ni Ate Cherry is wala daw pong pera ang kanyang madam. Yun po.
Wala pong pera ang sino?
Yung kanyang madam.
Yung amo niya doon?
Opo. Kaya po ang sabi ko, huwag kang magtrabaho dyan, magpahinga ka. Diyan ka sa kwarto, safe ka po. Ngayon po, panatawag namin ang FRA para po siya ay matignan.
Hindi, pero ang point ko po, no, I understand no, na pag hindi magbigay, no, mag-advance man lang ng halaga, eh syempre hindi siya dapat magtrabaho.
Opo.
Actually, dapat nga noon pa, no, kung ganito na yung kondisyon niya, dapat hindi na siya pinapahirapan, ni-stress. Pero ano po yung naging concrete action po ng ating agency?
Yes po, Nay.
Kasi hindi naman pwedeng sabihin lang natin na huwag ka munang gumalaw dyan. Okay? Pero hindi naman natitigil kasi yung pag-vomit niya, pagdura niya ng dugo.
Hindi naman po niya nabanggit na tuloy-tuloy. Meron lang po siyang sinad na nasuka po siya ng blood.
Pero ma'am, do we have to wait?
Opo.
Do we have to wait na magtuloy-tuloy yung ganong klaseng mga sintomas?
Hindi po hindi naman po, sir. Kaya po na-report na po namin. Right at that moment po na siya ay nag-send sa akin na, ma'am, meron po akong nararamdaman.
Kahit po tanungin niyo po siya, continuous po ang aming communication. Sabi ko nga po kaninang maga, kausap ko pa rin po siya.
Eto, Ma'am Loli Jen, kailan niyo po huling nakausap si Ma'am Cherry?
Actually, sir, ngayon ano lang po, mga 2 hours ago po. Kasi ang sabi niya po, baka daw patayan po daw siya ng net ng amo niya. Kasi pag ng internet po.
Nang ano, nang? Ah, patayan siya para wala nang komunikasyon.
Opo. Opo, ganun.
So meron din palang ganung anggulo.
Mm.
Pero dun, base dun sa inyo pong pag-uusap, ano po yung gusto niyang mangyari? Gusto na niya bang umuwi dito sa Pilipinas?
Opo, sir. Nung ano pa lang po, sir eh, gusto niya na pong umuwi pagkatapos po nung Ramadan, sir. Gusto niya na po talagang umuwi.
Okay.
Kasi nahihirapan na daw po talaga siya.
Oo.
Kasi yung BP niya po hindi po bumababa.
Magandang hapon muli, Attorney Sherry. Attorney, eto po, mayroon po ulit tayong isang OFW na nangangailangan ng ating tulong.
Apo.
Medyo delikado yung parang naging kondisyon po. Nagdumuduro na ng dugo, pati yung mga buhok niya, nalalagas na. Ano po ang pwedeng maitulong po ng ating OWWA?
Okay, unang-una po, attorney, as soon as nalaman po namin a few minutes ago, ino-ordinate na po namin to sa aming counterpart po, no, sa OWWA Al Khobar, and in fact po, humihingi na po yung welfare officer namin ng number ng OFW natin. But I was informed FB lang po siya nakikipag-communicate. So we will also be calling later on the NOK. Baka alam po yung contact number po, no, ni Cherry para directly po siya makausap ng welfare officer namin. And of course po, i-coordinate din po sa FRA ng aming welfare officer para po ma-welfare check po siya. And to confirm po kung talaga pong siya po ay napa-doktor na po, no, ng kanyang employer kasi obligation po ng employer na ipagamot po yung ating si Cherry po.
Okay. Sige po. Attorney Sherry, yung mga details po, no, yung personal information, contact information na nabanggit po ninyo, eto, we can give you later on the contacts of the agency, pati na rin po yung family niya para makapag-communicate po tayo agad. Pero nandito po yung kanyang sister-in-law, kasi dun po sa panawagan ni Ma'am Cherry Agbot, gusto, parang kitang-kita ko talagang desperate eh.
Sige po, attorney.
Opo.
Parang as soon as possible po sana ma-rescue po natin ang ating OFW.
Yes po.
Yes po, patatawagan po natin yung FRA po sa ating welfare officer po.
Okay.
Para po ma-compel po sila. Kasi po, we cannot call directly the employer, so it will be through the FRA para po ma-compel po sila, no, na talagang ipera sa yung employer or sila mismo dalhin po sa doktor kagad po yung ating OFW kasi po naglalagas ang buhok and then nagsusuka, no. So Para emergency case po siya.
Ayun, opo. Sige po, Attorney Sherry, paki-monitor na lang po to kasi grabe yung alala ng kanyang family.
Opo, Attorney JB.
Okay.
We will po.
Maraming salamat po, Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations po ng OWWA. Ma'am, eto po ha, tinawagan na po natin, no, yung mga dapat nating tawagan para ma-ensure na mabilis ang aksyon papunta po sa inyong sister-in-law, si Ma'am Cherry Agbot.
Opo. Opo.
As of now, narinig niyo po si Attorney Sherry kanina, mahalaga na ma-maintain natin yung communication sa kanya.
Ah, sige po.
Okay? Yeah, oh, as soon as possible, no, naiparating na natin, no, yung emergency situation na hindi tayo pwedeng maghintay.
Opo.
Okay? Pagkakuha po sa kanya, ipapa-welfare check, no? I-ensure na kung totoo ba talaga na nadala siya sa hospital.
Opo.
Kasi I don't think, Shari, na ordinaryong blood pressure, ano lang, hypertension yung nangyari kay Ma'am Cherry Agbo, no?
Opo.
At depende po, no, dun sa kanyang maging kondisyon, kung kakailanganin agad-agad din yung medical supervision sa kanya, eh titignan natin, no, kung mas mapapabuti ba na dalhin muna siya sa Pilipinas, dito na siya gamutin, or dahil nga kailangan ng agad-agarang medical solution, eh dapat dun muna sa Saudi.
Opo. Paggamot.
Pero Shari, we will keep them informed kung ano po yung nangyayari dito po kay Ma'am Cherry.
Ah, sige po. Sige po.
May anak po ba si Ma'am Cherry?
Meron po. Meron po, sir, ano po, 16 years old po, tsaka 2 years old.
Oh, 16 at 2 years old.
Opo.
Yung may mister po ba itong si Ma'am Cherry?
Meron po. Nasa Davao po kasi yung pamilya niya, sir.
Nasa Davao. Ah, kaya kayo na yung lumapit po dito sa amin.
Opo. Opo, opo. Opo, kasi yung kami yung malapit.
Nung bago po ba lumipad papuntang Saudi si Ma'am Cherry, meron po ba siyang mga medical concerns, mga ganyan?
Wala naman po, sir. Kasi nung magpa-medical po siya, okay naman po ang lahat.
Oh, at yes, at I think, Shari, alam naman natin lahat, no, bago po ipadala sa abroad
Opo, opo. May
Dapat fit to
ang ating mga OFW,
medical.
travel din eh.
yes,
Opo, fit to work.
Opo.
dumaan po yan ng mga medical evaluation.
Opo.
So they were found fit to travel and fit to work abroad.
Opo. Ah, yes po.
So ma'am, no, ganun na lang po muna, ha. Naiparating na po natin, yung tulong ay darating kay Ma'am Cherry Agbot. Kung may i-message siya po sa inyo na biglang may anong nararanasan niya ngayon, anong latest na
Ah, kasi yun po gusto niya, sir, ma-pull out po siya doon sa ano niya.
Opo, ipapapull out na po natin, ma'am.
Ah, kasi hindi
On the way naman na din na po yung tulong ngayon. Nangako din naman po si Attorney Sherilyn Malonzo.
sige po.
Opo. So, ang gagawin na lang din po natin, madam, i-update po namin kayo. Mag-updatean po tayo, ma'am, kung ano po ang syempre status po ni Ma'am Cherry.
Ah, sige po.
Pero from time to time kami po ay manghihingi din po ng follow-up kay Attorney Malonzo of OWWA.
Okay po. Hmm.
Opo. Mapapauwi po natin ng safety, ma'am.
Ay, salamat po.
Huwag po kayo mag-alala, ha?
Ah, thank you po, thank you po.
Ingat po kayo, ma'am, at kausapin po kayo ng staff po namin sa likod.
Ah, sige po. Thank you po.
Hinatid na po ako ng employer ko, makauwi na doon ako. Thank you so much.